So yun guys, ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, meron akong gustong i-share sa inyo na merong pangit at meron ding maganda. Kasi yun sa inaalagaan nating uh, crab farming, eh merong namatay. So, meron din mang good news. So yun ang pag-uusapan natin sa umagang ito. So guys, nandito pa rin tayo sa aking fish pond. So nandito yung ating uh, mga alagang mga tilapia. So nag-aabang ng mga pagkain. So pupunta tayo dun sa ating uh, crab. So kasi nga yung uh, isineshare ko sa inyo. So doon muna tayo sa good news na makipapakita ko sa inyo. So guys, pakita ko sa inyo ngayon ang ating crab. Ito siya. So guys, nandito sa uh, loob, sa ilalim, yun ang ating uh, crab. So ipapakita ko sa inyo nasan yung mga crab natin. So guys, uh, <clears throat> ayan. So nakikita niyo yung guys, yun, yun, yun. Papakita ko sa inyo. Ito, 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 ito. Yung isa sa ating crab. Yan, yung isa sa buhay. So ito yung bad news guys, papakita ko sa inyo. Ayan, ayan. Meron tayong na fish kill na crab. Ayan oh, laki oh. So yan ang uh, ating bad news na ating uh, crab. So yan, ganyan siya kalaki na uh, namatayan tayo ng isang crab. So mapakita ko sa inyo, ito ito yung isang uh, ating crab. Ayan, ayan, ayun siya, oh, ayun oh, ayun na. So dito naman sa kabila, uh, nasaan yung ating mga crab? Ito, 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 ito guys, malaki. Ito yung ating malaking crab. Ayan, ayan, papakita sa dulo. Ayan, ayan, ayan siya. Ayan. So guys, kasi ang nangyari, uh, anim itong crab na binili natin na inaalagaan natin dito. So ang nangyari, meron tayong namatay na dalawa. Meaning yun ang pinaka bad news natin na ano uh, nangyari dito sa ating uh, crab farming. So yun, yun, isa sa yun yung namatay doon na isang crab. Ayan siya, oh, ayan guys, oh, ayan, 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 ayan. Yun yung ating crabs na namatay. Meron nang namatay na dalawa. So yun yung pinaka bad news. Ayan. So hindi talaga maganda. Yun oh, tinanggal ko na nga yung isa. Mamaya kukunin natin yung, yung isang crab dito. Ayan, ayan, namatay na yan. Kuya Mikey, bakit man magkaroon ka ng good news? Kasi nga guys, ibig sabihin, meron tayong napabuhay na mga alimasag dito sa ating uh, uh, fish pond. Meaning pwede talaga silang mabuhay. Although meron tayong namatay, ibig sabihin, uh, tuloy-tuloy na yung pag, uh, na, uh, pagkabuhay nila. Ibig sabihin, uh, meron na tayong napabuhay na crab dito sa ating fish pond. Ibig sabihin, uh, hindi lahat na fish kill. Although meron namatay, pero charge to experience na ganun talaga, meron talaga napifish kill ng ating mga uh, alagang mga tila, uh, hindi lang tilapia, no? Pati yung mga crab. So guys, meron ako ditong pagkain nila. So ito yung ibibigay natin sa mga alagang crab. Ayan, no? Ayan, ito yung mga alagang, uh, ano natin, nabili nating crab. Crab, nabili natin, <laughs> ano, pagkain nila. Kaya ayan. So bibigyan ko, ito, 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 papakita ko sa iyo. Ayan. Ayan.
Ito, ito, ito yung isang maliit na uh, isda. So ito yung ipapakain natin sa kanila. Tara guys, ibigay natin sa kanila tong pagkain. Yan. So meron tayong apat na lang natitira. So pwede naman at least uh, tuloy-tuloy yung pag uh, ano nila, pag uh, buhay. So nasa yung isa dito? So nasaan ka na? Hanapin muna natin guys yung ating mga crab at bigyan natin sila ng pagkain. Wala silang kapagkain to kanina pa eh. Oh, ayan, ito, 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 ito. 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 Yan, binigay natin yung isa dun sa tabi niya. Ayun. Ayun, ayun. Ayan, ayun. Ayan, ayan, ayan. Tapos bigyan pa natin yung isa dun sa gilid. Tapunan natin lang siya ng isa pang piraso. Ayan. Ayan. Ayun. Nasaan yung dalawa pa? Ayan, hanapin natin yung dalawa. So guys, ayan. Hindi pa siya gutom. Ewan ko, hindi pa siya kumakain. So although ilapit natin. Guys, ayun pala yung isa. Nagtago dun sa may hollow blocks. Ayun, ayun. Ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Ilagay natin dun sa may hollow block. Yan. Yan. Dun sa may butas ng hollow block eh. Ayan. So ilapit lang nila natin, natin yung pagkain nila. Guys, sa pag-aalaga ng crab, so kailangan mong bumili nitong stick na to, itong tong na to. Mahaba yan, no? So nabili ko sa Shopee ng around one hundred twenty o isang piraso na nito. So bumili ako ng dalawa, so kailangan ko lang ng isa. Ito maraming ano to, maraming purpose nito. So pwede mo siyang pangkuha ng isda, ah, pang kukunin mo yung crab. Yan, pwede mong ilagay yung uh, pagkain nila. So ang gagawin natin, ilalapit natin yung isang pagkain. So bukod diyan, i-ano muna natin. Kunin muna natin yung isang uh, crab na namatay. Ayun oh. Ayan oh. Ayan. Kukunin natin ito. Ayan, ayan, ayan oh, malaki pa man din na siya. Ayan oh. Ayan, ayan oh. So, tinanggal natin sa tubig natin para hindi makontaminate tubig natin. Ayan. Ito yung crab na namatay. So, i-ano natin to. Pakain natin sa hito. Guys, may hito pa rin dito. May hito pa akong alaga dito. Ayan, ibigay natin sa hito.
Ayan. Ewan ko kakainin niya. <laughs> So guys, ayan. Kukunin natin yung isda. Ilalapit natin sa kanya. Ayan. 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 Para makain niya mamaya-maya. Ay! Maalala ko nga pala, ang pagka, itong crab na to, minsan eh, gabi kumakain. Meaning, uh, sa madilim sila kumakain. Ano bang tawag doon? Nocturnal. O basta gabi nila kinakain yung pagkain nila kapag uh, gusto nilang kumain. So, ibig sabihin maliwanag, so hindi sila ganong kumakain. Pero sa madilim sa gabi, so doon pa lang nila kinakain yung mga uh, binibigay natin pagkain. So, ganun sila. So guys, nakita natin yung isa pang ating alaga. Ayan. So bibigyan natin siya ng ito. Ay, nandito siya sa tapat ko eh. Ayan, ayan. Yan. Tapos, ilalapit natin ito. Itong pagkain niya. Ito. Hi, ano? Hi. Ah, ayaw pagkain. <laughs> Ayaw niyang pagkain. Guys, itong pagkain nila, binig, itong binigay ko na, pag, binili kong pagkain nila, nasa around forty pesos lang. Meaning napakamura lang ito, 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 yung ating binigay na pagkain. So, binigyan ko sila ng tag isa-isa sila ngayon ng pagkain. So, meron parami pa tayong natira, meaning matagal pa natin maibigay lahat yung pagkain na to. Isa-isa lang. So, ewan ko, hindi ko alam kung gaano nila katagal maubos yung ganito kalaking isda. So, uh, yan ang ating uh, ipinakain sa kanila. So, yun nga guys, sinabi ko sa inyo, meron tayong bad news. So, meron namatayan tayo ng dalawang piraso na uh, crab. So, meron pa tayong apat ngayon. Uh, almost, ano na sila ngayon? Three weeks na sila yung uh, ating pag-aalaga sa ating uh, crab natin, crab farming. So, uh, tuloy-tuloy pa rin yung ano tayo, pagpapakain sa ating ala. Although na may namatay tayo, pero charge experience, siyempre baguhan pa lang tayo. So isineshare ko sa inyo, uh, meron talagang uh, namamatay na ala. Yun yung sad news na pag-aalaga natin, eh may namamatay. O eh meron naman nabuhay na apat na piraso, meaning more than fifty percent pa rin yung nabubuhay yung ating pag-aalaga. So yun lang guys, ito ulit ang yung kami. Subscribe to my channel. Okay, salamat.